Nagbanding nga kami ng aking pamilya dito sa San Pablo City, Sampaloc Lake, at nakita namin na napakaganda ng view dito. At bukod pa dyan, ay nakita namin ang masarap na bilihan ng kape dito, ang Kapish, na matatagpuan dito sa San Pablo City, Sampaloc Lake. Na talaga namang kukumpleto lalo sa gala ng inyong pamilya o ng iyong barkada o kung sino pa mang kasama mo. Try nyo na itong Kapish. Talaga namang napakasarap ng kanilang kape. Masarap na nga ang kape ng Kapish at talaga namang napakaganda ng tanawin dito na talaga namang kukumpleto sa inyong gala. Para matikman nyo ang kape ng Kapish, eh, ito nga pala ang kanilang pwesto. Isang motor na may payong na talaga namang napaka-cute tingnan at talaga namang napakasarap talaga ng kanilang kape dito. Kaya naman kung pupunta kayo dito sa San Pablo City, Sampaloc Lake, eh hanapin nyo itong Kapish at tikman ang kanilang masarap na kape. Kaya naman, inaanyayahan ko kayong pumunta dito sa San Pablo City, Sampaloc Lake at bumili na ng kape ng Kapish. Saan ka pa? Maganda na ang tanaw. Tapos hihigop ka pa ng masarap na kape ng Kapish.
Magandang hapon sa inyo, kabayan. Uh, ito nga pala si Neil Andrew Palacio at ang, ito ang aming Kapish. Uh, kung gusto nyo matikman yung aming coffee dito na ice, uh, pumunta lang kayo dito, makalampas ang Aling Miding. Uh, huwag kayo maliligaw kasi maraming coffee yan dito, pero try nyo rin yun sa amin. Baka hindi kayo mapapaya dito.
Amin na tinikman ang masarap na kape ng Kapish. Ito nga ang anak ko na talaga naman nag-i-enjoy sa lasa ng kape ng Kapish habang nakatingin sa magandang view ng Sampaloc Lake. Iba talaga ang lasa ng kape ng Kapish. Masarap na, nakaka-relax, tapos mura pa yung presyo.
Ini-invite namin kayo dito na tumambay at matikman ang aming kape dito sa Kapish, kung saan matitikman nyo kung gaano kasarap ang aming iced coffee dito. Matatagpuan nyo lang ito sa Sampaloc Lake. Kung makikita nyo, napakaganda ng view dito. Uh, may mga camping chair kami dito. Uh, mag-e-enjoy kayo dito at uh, mafe-feel nyo ang nature.
So ayan, tikman natin ang Kapesh, ang kanilang mga kape dito sa Kapesh. Hello. Napaka-creamy, sweetie, at talaga nakaka-relax yung kanyang lasa. Ah. Ang kagandahan niyan dito eh talaga namang napakasarap na ng Kapesh, yung kape nila. And then yung view, talagang napakaganda at napakaganda ng place. Ah, napakasarap ng kape ng Kapesh na talaga namang sobrang nakaka-relax. And then syempre, yung place nila dito napakaganda.
Saan ka pa? Maganda ang view, masarap ang kape, at napakaraming iba't ibang klaseng flavor na pwede mong pagpilian na talaga namang mag-i-enjoy ka sa lasa ng kanilang masarap na kape. Tikman pa natin ang kanilang ibang flavor.
So ayan, ito naman yung kanilang Kapesh na strawberry flavor. Tikman natin. Oh, grabe. Lasang-lasa mo yung strawberry.
Dito sa Kapish, meron kaming Americano, Spanish Latte, Caramel Macchiato, Mocha, White mocha, matcha, strawberry latte, strawberry matcha fusion. Tsaka meron din kami ino-offer na mini donuts. Ah, meron po kami dalawang flavor na to, hindi ko lang po namin nasali yung isang flavor. Meron po kami chocolate at tsaka po strawberry.
Dito nga ay masasabi kong nag-enjoy ang pamilya ko sa pag-inom ng kape ng Kapish at sa magandang view ng San Pablo City, Sampaloc Lake. Kaya naman kung napanood mo ang video na ito ay iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito at tikman ang masarap na kape ng Kapish. Dito lang yan sa San Pablo City, Sampaloc Lake. Kaya ano pang hinihintay ninyo kung balak nyo magbanding kasama ang inyong pamilya o kung sino pa man kasama nyo at dito kayo nagpunta sa San Pablo City, Sampaloc Lake, ay tikman nyo na rin ang masarap na kape ng Kapish.